Yon. Kung talagang negosyo ang pag-uusapan, itong aking pinsan ang malupit sa diskarte sa kanyang ginagawang negosyo. Yan. May inilagay siyang isang madaming kwan. Hindi ko alam kung ano yan. Kung isang plastic inilagay niya. Ano kaya yan mga mahal kong ka-followers? Parang patatas. At mayroon siyang hinahalo na tubig. Talagang ang ginamit niya kamay. Talagang kinakamay niya. Madaming customer, may madaming customer si pinsan. At nilagyan ng kanyang katulong ng yelo. Ah, parang palamig. Ay nako po. Ang ginamit na tabo ay kuwan, galing sa C R. Tinabo na ni pinsan. Bah, iling yung isang kuwan, customer niya, masarap ika to. At yan na yung secret ingredients na sauce. Kinamay na naman ni pinsan. Ko, malinis kaya ang kamay niyan. Kalinis ng iyong kuwan, container. Ah, nagalit. Sabi niya, huwag kang makialam. Masarap itong aking ginagawa, maghintay ka lang. Oh, masarap ito, ika. Yun, may mga customer na talagang binibidyo pa. Siguro eh, talagang masarap itong ginagawa ni pinsan. At talagang madami siyang customer. At iyan na nga, naglagay siya sa isang kaserola ng kanyang secret ingredients na sauce. Inilagay niya dun sa kanyang pinalamig na tubig. Hindi natin alam kung ano yun. Parang palamig. Eh, inam. Nilagyan ng dalawang kaserola. Yan, hindi pa raw tapos. Maglalagay pa siya ng isa. At talagang yung nasa gilid ng container ay kanya pang kinuha at sayang daw. Eh, kadumi doon. Kung ikaw mga mahal kong ka-followers, uminom kaya ta nitong kanyang ginagawa. Abay, meron naman siyang sandok. Sinandok na ni Kuya at napahiya na. Talagang, pero nakalapit pa rin ang daliri niya. Hinalo ni Pinsan. Maghintay kayo ika, patapos na ito. Ang daming customer si Pinsan. Ah, sabi ni Pinsan eh, maghintay kayo. Tikman nyo, tikman nyo ito ang aking ginagawa. Talagang babalik-balikan ninyo ito. Ah, talagang kinaway pa. Sos Mariosep. Ika, eh, kung ayaw mo nito, ay umalis ka na. Pero hindi mo pa natitikman ito. Pag natikman mo, ay babalik-balikan mo ito, ika, sabi ni Pinsan. Yan, okay daw, ika ng mga customer niya. Masarap ito, ika. O yan, ang daming customer naghihintay. Number one ika ako dito.
May kinuha si pinsan sa ilalim. Oh, ika, halina kayo at ating titikman na itong aking ginawa. Ay, nagtapon siya, blessing, pa-blessing sa lupa. Tinatapon niya yung dinidilig ika. Diligin muna natin ito at magabok. Talagang gutom na yung kanyang mga customer. Siguro ito'y galing India, yung video na ito. Yo, may inilagay na naman si pinsan. Ano kayang in- ingredients yan? Ah, talagang inilagay niya sa ilalim. Ah, itinapon na naman. Yun, naglagay na naman ng secret ingredients. Ano kaya yun? Ah, talagang inilubog ang plastic. Sauce! Sayang ika. Yo, piniga. Kalupit nitong aking pinsan. May inilagay na naman, ano kaya yung asukal? Ay, talagang kinamay na. Sabi, huwag kang makialam ika. Saglit lang, malapit nang matapos. Ikaw, bibili ka ika? Ayan, ayan, oh, walang pera si kuya. Hinalo na naman ni pinsan. Kalinis ng container. Pinsan, linisin mo naman yung container mo, ha? Talagang naglalat, naglalatitina. Ayan na. Mamimigay na ng kuwan, magpapa-order na si pinsan. Yan, ika, hawakan mo yan, yan, para sa'yo yan. Yan, para sa'yo. Hawakan mo. At tikman nyo na ito aking ginagawa. Ikaw, ika. Yan. Masarap kaya itong kay pinsan na ginawa. Eh, siguro yung malamig yun, eh, may yelo eh. Daming customer si pinsan. Hinalo na naman. May sandok. Aba, ang sandok ay kuwan, kahoy, parang dos por dos yata yun. At hinalo na naman ng kamay. Aba, ano yun? Yun lamang pala yun, isa sa, isa sa, yo, kinain na. Akala ko ipapainom yung pinalamig nila, yung pala idadaw-daw lamang. Yung parang meatball. Yan, ika ba? Ano kayang lasa niyan? Eh, ang inam ika, ika ng isang customer. Ay, iling eh. Abay, mabenta. Magandang negosyo yan, pinsan. Ayos yan, pinsan. Ay, madaming customer ko. Higop pa ni isang customer yung isang kuan. Yung sabaw. Aba, madami talagang nabili kay pinsan.
Yun. Talagang mabinta, mabinta ang negosyo ni pinsan. Siguro eh, kahit ako'y libre hindi ako kakain yan, ay kinamay na. Ay, talaga namang si pinsan ay madiskarte. Higop pati sa wawa eh.